Pag sinabi mo na, "Teka, teka, ayusin na lang natin ang susunod na survey." Eh, the damage has been done, 'di ba? Lalo na ngayon na very volatile yung situation, very polarized, at ang issue rito ngayon ay magko-convene ba yung Senado o hindi?
Mm.
Ang elephant of the room doon sa topic nyo kanina ay ang audience dito ay dalawampu't tatlo. Yung ibang mga survey for president, for Senate, yung buong populasyon ang, ang audience mo ron eh.
Mm.
Dito ang audience mo, dalawampu't tatlo. Ha? Susuportahan ba nila ang impeachment o hindi? Iko-convene ba nila o hindi? Later on, magboboto ba sila to convict o hindi? So yung input mo rito, yung input mo rito sa survey na ito, sa kanila mag-i-impact. Sa kanila, sila yung kukumbinsihin. Not yung uh, eighty million o seventy million na botante.
Mm.
Kaya very delicate ito eh.